Ang lalaking galing sa Texas na nag-record ng helmet cam footage kung saan siya ay makikitang mabilis na nagmamaneho sa traffic at pinost pa ito sa internet ay naaresto ng pulis noong Lunes. Ang motorsiklo na nasa video ay matagal-tagal nang nai-report na nanakaw sa San Antonio. Sakay ang ninakaw ng motorsiklo, ni-record ni Alberto Rodriguez Jr. ang kanyang sarili na nagsispeeding sa rush hour traffic. Pinost pa ng 27-year-old ang video sa Facebook noong isang linggo at tinawag itong "Catch Me If You Can." Sa video, mapapanood ang delikado at kaskaserong pagmamaneho ni Rodriguez. Matapos mapanood ng mga investigador ang video, mabilis nilang nahulaan na ang taong nakasakay sa motor ay maaaring ang magnanakaw ng motor na kanila ring hinahanap. Noong Lunes, natagpuan ng Texas Police si Rodriguez sa bahay ng isa niyang kaibigan malapit sa Salado Creek Greenway sa San Antonio. Si Rodriguez ay nakita nilang nagtatago sa likod ng isang AC unit sa labas ng bahay. Ayan kasi, catch me if you can daw. Kabilang sa mga kasong haharapin ni Rodriguez ay ang traffic violation, misdemeanor assault at pati na rin ang pagnanakaw ng motor.